Ayun, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw po, andito tayo ngayon sa Enchanted Kingdom. Tara, samahan niyo po dito at maggala-gala tayo. Tara!
Ayun, dito muna tayo sa puno. Uh, abangan natin yung ano, hintayin ko yung aking mga kasama. Wala pa. Papunta kaming Enchanted. Hindi pa nagre-reply sa chat ko kung nandoon na sila o nauna na o wala pa. Ayun, dito na kami oh. Ito ang mga kasama oh. Oh. <laughs> Lalakad kami papuntang Enchanted daw. <laughs> Daw, mayot na daw. <laughs>
Kapag eh, pag ako'y pinareport yan ha, mag-report, sabihin ko talaga sa office. Bay, panili, nakakapaniwala yun, bay. Diba?
Andito na kami sa gate one.
Lumubog yung barko, hindi nakatiis, lumutang.
Lalakad lang. Malapit lang mga mula Walter. Gate two.
Sawa to si sir. I D, I D. Wala kang I D?
Hmm. Ang gate two. Doon kami sa ano sa gate three. Papasok.
Dito tayo, sir, oh. Agila, may agila tayo.
Gate three di doon yan sa main. Ayan ang main ah.
Oh, main yan.
Ayan. Oh. Ang init, no? <laughs>
Wah, may tao.
Oh, ang aga, ano, parang alas diyes pa lang, oh, marami na agad na tao.
Yan.
Kanina, sa may tricycle kanina.
Puno.
Parkingan, grabe. Panay alis ng tricycle. Puno, haba ng pila.
Oo.
Yan, dito na kami sa ano, gate three.
Kumain ka na, sir.
Kahapon, hindi pa.
Ngayon. Tama, tama, kain mo tayo. Ikaw, kumain ka na? Bawi naman yun dun, bay.
Nag-obra agad kayo, hindi pa kayo kumain? Masama sa katawan yun. Ayun, nalapit na kami dito sa gate. Pasok. Init dito pa lang sa ano, pawis na ano.
Daming tao, ang aga pa. Alas diyes pa lang.
Yeah. Tinatanong ako ni sir kung sino daw.
Nakain na sila. Kain. Kain, kain. Wala nang tao dito. Doon na sila sa loob. Kami na lang naiwan. Yan, tapos na kumain. Yan kami bababa. Uh, mag ano. Ayun o, nandito na kami sa loob ng Enchanted. Tara, gagala tayo dito. Samahan nyo kami. Yung kasama ko. Kaway. <laughs> Ayan. Dito ako nagbato, oh. Tagos doon. <laughs>
Price na po pag nanalo, laro na kayo. fifty pesos na. Wala na premyo pag nanalo. Dito sir, big price na pag nanalo.
Pinalitan na yung ano, pinalitan na yung
Mura lang pala bato dito eh.
Ha?
Mura lang daw yung bato.
Ayun oh. Sakay kayo doon. Ayan oh, biglang bulusok. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, arg. <laughs> Okay lang kayo? Okay lang sila. No? Ayan ang pila.
Wait lang, magtatapon tayo.
Titingnan natin. Yung Ang dami ng tao, linggo kasi. Ayun, Jungle Outpost.
Now time to return to the dock. Please pedal slowly and return your boat to an available position on the dock.
Ayun oh. Sa Space Shuttle. Ah, uh, yan na, bababa na. May bantay oh. Ang daming ano. Kaya ako sumakay doon. Dito tayo. May tug. Yang yung air race. Under na yan mamaya maya. Yan. Dito tayo kasi dito lang malilim eh oh. Abangan na pag ano, pag andar nitong ano, paglipad nitong air, air race. Ayan na. Take, take off na. Tagal naman. Oh. Ayan na. Start now. Ang ganda sumakay dyan. Ang ganda pa sa una.
Yan na, pataas na. Pataas na, yan na, naglipad na. Hmm. Ayan, oh. Sakay na kayo dyan, oh. Balik-baliktad eh, oh. Ayun. Wala pang, ano, wala pang nakasakay. Dito tayo.
Ayun yung mga ganyan, talsik-talsik. Basa ka talaga. Kaya huli na natin yan. Flag jump tayo! Flag jump.
Oh, wala pang nakasakay, oh. Takot mabasa. Maganda doon sa kabila, may falls doon eh. Puntahan natin. Ay, hindi ko nadala yung dala ko. <laughs> Ayun, oh, dadaan doon sa may parang falls. Wala pang nasakay eh. Takot sila mabasa. Ayun, oh, dadaan doon sa may falls, oh. Yun. Oh. Talagang mababasa ka talaga eh, oh. Hmm. Swertihan yung tatatapatan. Sino gusto sumakay, oh? Wala na.
May ano sila, may pahiram na ganyan. Para yung mga walang dala.
Ayan. Sa. Ayun, oh. Oh. <laughs>
Hindi pala ako mataas, no?
Wala na, pabagal na yan eh.
Yung dyan, bay.
Ayun, oh. Lalabas muna kami kasi kakain. Nagugutom na, anong oras na?
Kahapon yung gulay, hindi mo kinain eh. Oo, ayoko nun. Kainin mo na lang ito. Walang lasa.
Puro ano lang sa akin, bay. Puro sustansya na yung katawan ko, bay. Wala na paglalagyan, bay. Kaya hindi ako makain eh. <laughs> Pare, sagad kayo? Oo. Oh. Kasi may kapalitan eh. Pero mo yan eh.
Hmm, kain tayo.
Ha?
Tapos na. Tapos na pala kumain. Ito pa.
Yun o. Tayo tayo kanin eh. Ang galing! Ang galing!
Ay, naabot na ng dilim. Naulan pa. Uulan. Pero dito. Oh, may kanon.
Kamukha ba? Kamukha sila.
Treasure, ha?
Kamukha. Magkamukha.
May bayad yun. Treasure Island. Ha? Wala.
Tara.
Ayan o.
Tara.
Sasakay ka?
Tara. Tara. Tara.
Ayan, sasakay daw sila. Sasakay raw itong kasamahan ko dyan sa kabayo.
Welcome to the Grand Carousel. Please secure all loose belongings. While riding, please keep your hands on the pole in front of you with your safety strap fastened at all times. Stand with safe stance, but must do so on the side towards the center of the ride. Please stay.
Ayan na, tumakbo na. Ang ganda ng tugtog, ano? <laughs> Ayan upuan, Sam. Doon ka na sa upuan.
Tayo.
<laughs> Tawin mo sa puwet para mabilis ang takbo.
Ayun na. Yung fireworks nandun na, hindi nakapag ano ng fireworks.
Wala kami fireworks.
Yun, no, naulan kasi. <laughs> Kaya napilitan sumakay sa kabayo na ulan. Wala yung fireworks. Yun, ang fireworks.
Sana all.
Video natin yung ano. Yun ang fireworks. Start na. Hindi nakapag-video. Hindi nakapag-video ng fireworks. Yun. Start na. Naulan kasi, naulan.
Please remain seated or in position until the ride comes to a complete stop.
Ayun. Ayun yung fireworks. Naulan. Oh. Naulan, di makalapit. Tapos na.